Guys, yan na yung ano, magpa-reaper na ako ngayon sa mais ko. Yan na yung reaper. Ayan oh. Ayan guys. Oh, magandang umaga sa inyo. At pina-reaper ko na ngayon yung mais ko. Dalawang reaper yan. Ang gumagana ngayon. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. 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 Ayun yung isa. Oh, dalawa sila magkasunod eh. Ayan. Ayan yung isa. Dalawa sila. Ayan guys, oh. Yan. Ang mais ko ngayon guys. Maraming maraming salamat sa inyo mga sumusubaybay sa aking mga video. At please subscribe my YouTube channel at paki pindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. At paki-share, like and share. Thank you guys. Magandang umaga sa inyo. Yun, oh. Dito na ako magpaparepair sa mais ko. Bye bye. See you next video. Ingat kayo lahat mga viewers. Okay, thank you.